Tandaan niyo po ito, mga kapatid. Hindi naman lahat ng mga taong mabait sa iyo, mahal ka. Amen? At hindi naman lahat ng mga taong inaaway ka, kinamumuhian ka. Amen? Sabi nga, mas maganda na magkaroon ng kaibigang dalawa ang baba kesa sa dalawa ang muka. Amen? Remember that. It is better to have a friend who have two chins than to have a friend with a two face. Anong ibig sabihin ng two-face? Baliktaran. Hindi totoo. Peke. Plastic. Taksil. Amen? Tignan niyo yung mga katabi niyo. Dalawang baba ba yan? Ah, alam niyo na. Kahit na mataba yan, loyal naman. Amen? Kaya nga, huwag kayo maghanap ng sexy. Maghanap kayo chubby. Kasi mga chubby, loyal. Amen? Mga kapatid, ang Panginoon, narinig niyo naman sa Ebanghelyo, inaalis niya yung mga taong alam niya hindi makakatulong sa atin. Kung mananatili din tayo sa Panginoon, aalisin niya yung mga taong makakasama sa atin. Tandaan mo, hindi lahat ng nakalapit sa iyo ay nakakatulong sa iyo. Hindi lahat ng kaibigan mo o meron kang ugnayan o meron kang koneksyon ay nakakabuti sa iyo. Amen? Maniwala ka, magtiwala ka. Ang Diyos may ginagawa at lahat ng ginagawa niya kahit man sa iyong paningin na masakit, kalaunan para sa ikabubuti mo, para sa ikakasaya mo. Amen? There are three reasons, remember this, when God removes people in our lives. Ano yung tatlong dahilan ng Diyos bakit minsan aalisin at aalisin, puputulin at puputulin niya yung koneksyon ng ibang tao sa atin? Una, para tayo ay lalo pang maging mabunga. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Pinuputol ang mga sangang hindi na namumunga. At ang sangang namumunga, puputol pa siya ng ibang sanga para ito ay lalong maging mabunga. When God removes people in your lives, it is because God wants you to be more fruitful. Tandaan niyo po ito. We are the average. We are the fruit of the five people that we are with every day. Kung sino yung mga kasakasama mo, yan ang magiging ugali mo, yan ang magiging pananaw mo, yan ang magiging pagkatao mo. Kaya nga, kung ang mga palaging kasama mo, reklamador, siguradong reklamador ka din. Hindi po ba? Hindi mo maasahan ang isang tao na maging palasimba kung yung mga kasama niya ay malayo sa simbahan. Amen? Kung yung mga kasama mo madadrama, hindi naman malayo na ikaw ay maging madrama din. Gusto mong maging masipag? Maghanap ka ng mga kaibigang masisipag. Hindi niyo po ba napansin, bakit po sa squatter area walang mayaman? Bakit sa squatter area para-parehas mahihirap? Ito ay dahil hinahawan nila ang bawat isa sa kanilang pag-uugali.